Ayun nga guys, no? Exercise muna tayo ito ulit. Kasi parang bumibigat na. At syempre baka ano kayo na nagsusuot ako nito. Kasi po, yung kagandahan lang kapag meron kang suot nitong suit, eh, mabilis. Mabilis yung paglabas ng pawis mo. Katulad nito. Oh. Oh, ayan. 5 minutes pa lang po na papawis na ako. Maganda kasi naidulot nitong jacket na to kasi pagsuot nyo nito, para ang init-init sa loob. Ayan po. Mas maganda pa rin po pag meron kayo kapag nag-exercise nito. Kasi kahit konti lang yung ginagawa nyo, tulad ng nagja-jumping jack lang kayo, tawag nito, mountain climbing, ganun. Mabilis pa rin kayo mapawis kasi nga nito, yan, turn ka, ayan, mabilis, mabilis kayo mapapawis dyan. Kasi parang tawag dito, nalimutan ko yung tawag dito sa jacket na to. Mamaya ilalagay ko sa comment section kung anong uring jacket to para malaman nyo rin. No, ayan o. Ayan, 5 minutes pala ako ng exercise. Kita-kita nyo, pawis na pawis na ako. Maganda sa katawan din kasi kapag nag-ehersisyo ka tuwing hapon or umaga, depende sa inyo kung anong oras nyo gusto. Pero ako kasi, mas prefer ko yung sa hapon kasi nga mainit kasi yung panahon kapag hapon na, bilis talaga malalabas yung pawis nyo. Yan. Kailangan natin talaga mag-exercise kasi nga sa trabaho natin, minsan hindi na natin namamalayan, tumataba na pala tayo, lumalaki na pala tayo. Yan. Marami din kasing health benefits ang pag-exercise. So, ayun nga, sa mga ilan na ako ngayon, 29? Yan, 29 na ako ngayon. So, paunti-unti, humihina na yung metabolism natin, which is ay nagiging naapektuhan yung pagdumi natin, pag-digest natin ng food. Ayan. Mas maganda din kasi pag mag-exercise, kahit pa paano, lumabas yung mga toxin sa katawan. Ayan, importante yun.
Tsaka, syempre, yun yung nakakabata talaga yung pag-exercise, di ba? Aminin man natin, minsan yung mga ano natin, mga lifestyle natin, mga mukha natin parang ano na eh, stress na tayo sa trabaho. So, ayan, exercise, exercise din, kahit mga 20 minutes, 25 minutes, ganun, okay na yun. Kahit pa paano, makagalaw-galaw din kayo. Yung mga ugat-ugat nyo, no, maunat-unat din. Ayan. Ako kasi parang one week pa lang ako nag-exercise ulit. <clears throat> Kung duty ko, dito ako sa station, dito ako nag-exercise sa taas. Kasi maganda dito, presko dito. Tuwing hapon, maganda dito. Pero kung kapag naka-off ako, dito na ako nag-exercise sa ano, doon ako nag-exercise sa amin. Nagbabasketball tuwing hapon. Talaga tuwing hapon yan, nagbabasketball talaga ako hanggang gabi. Kasi nga, siyempre sa umaga, may pamilya din tayong asikaso. So, yung free time talaga natin is tuwing hapon na lang. Yan. Yan na lang yung time natin makapag-exercise. So, yun lang muna ngayon, no? Salamat.